Yo, what's up sa inyo mga Loy? This is your Loy Larva King once again. And for today's video, nandito po ako sa Baguio City dahil in-invite po ako ng aking friend, ng aking ninang na si Ninang Joy sa kanyang business na Joyteaful. Isa po itong milk teahan. Nagsiserve po sila ng milk tea, Okinawa, dark choco, cookies and cream, matcha, winter melon, taro, lemon and iced tea, at coffee jelly. At ang kanila pong yogurt na original, lychee, strawberry, blueberry, at meron pa po silang waffle. Ang mga flavor po nila ay uh, cheese, vanilla, and chocolate. Nagsuggest po nga ako dyan na magdagdag sila ng flavor mga loy na, na, sa Baguio City lamang makikita. Kagaya ng ano, waffle itag, mga ganun. Nagsug- Nagsuggest ako dyan kay Ninang pero hindi ko na tinuloy kasi muntik na ako suntukin. <laughs> At dahil nga nasa Baguio City, syempre malamig, masarap mag milk tea. <laughs> Kaya po mga loy, namigay po ako ng flyers dyan. Hindi ko alam kung bakit hindi ayaw tanggapin ng iba. <laughs> Hindi ko, natatakot siguro sila sa akin pero hindi ko alam. Pero maraming salamat po sa mga tumanggap ng flyers dyan. Uh, hindi kayo, hindi ko kayo makakalimutan. <laughs> At first time kong ginawa kasi yan. <laughs> Pero okay lang naman mga loy, masarap naman ang experience na naranasan ko yun. Ayan nga po, ito na po ang uh, araw ng uh, opening. Ayan po si Ninang Joy. Hindi ko alam kung bakit Joyteaful ang pangalan ng business niya. Hindi naman siya beautiful. <laughs> At nataon pa po na ang pangalan ng pamangkin ng nag-franchise dyan ay Joy din ang pangalan. Kaya po, Joyteaful talaga yan. Ayan mga loy, uh, tinanong ko po sila ano bang kaibahan ninyo sa ibang mga milk teahan kasi marami ng milk teahan dito sa mundo. <laughs> Sa Pilipinas, lalo na rin po dyan sa Baguio. Ang, ang sabi po nila sa akin, ang kanila po ay authentic na tsaa ang ginagamit po nila at saka affordable at masarap. Pang estudyante po kasi yan mga loy, malapit po kasi yan sa mga school. Kaya kung makikita nyo mamaya, ang mga bumibili po dyan ay mga estudyante. At hindi lamang po sa Baguio City ang Joyteaful, meron din po silang main branch dyan po sa Gamu, Isabela. Meron pa po sa Cauayan, Isabela. At marami pa po iba at sana lumago pa ang business mo, Ninang. <laughs> Ayan po yung uh, waffle, cheese waffle po yan mga loy. Napakasarap po niyan kasi naglahahalo yung alat tsaka tamis. Siyempre cheese tsaka yung waffle. And then uh, marami po yung chocolate, masarap din po. Pati na po yung uh, vanilla. Ayan mga loy, um, makikita lamang po ito dito po sa Rufina Building, Lower Bonifacio, Barangay A B C R, Baguio City. Ayan po yung lugar, ayan po makikita nyo po yung China Bank Bonifacio. Tapos tatawid po kayo dyan at makikita nyo na po yung building. Ayan, marami po mga kainan dyan kasi marami pong pupunta dyan ng mga estudyante. Kasi malapit nga lang po yan sa school. Kaya marami po kayong pagpipilian pero isa na po sana sa piliin po ninyo ang Joyteaful. Ayan po sa kabila. Papasok po kayo dyan. Ayan po yung first floor. Makikita nyo po maraming kumakain din ng mga estudyante. Kaya shoutout po sa mga estudyante na pumunta dyan no, ang opening, uh, bumili sa amin, bumili ng waffle, milk tea, at yogurt. Ayan po mga loy, makikita nyo po sa second floor. Nasa second floor po pala ang kanilang uh, pwesto. Ayan po sa pangatlong pwesto. Ayan mga loy, makikita nyo yan dyan. Ayan po yung mga estudyante bumibili at kumakain na. Shoutout po sa inyong lahat.
<laughs> Sa pagsuporta po sa business ng aking ninang at ng kanyang mga pamangkin.
Kaya puntahan nyo na po ang Joyteaful dyan po sa Baguio City kasi samantalahin nyo na na sila po ay nakapromo ngayon hanggang April thirty po yan. Sila po ay naka buy one take one sa kanilang waffle, sa kanilang milk tea at saka sa yogurt. Kaya big shoutout po sa mga may-ari po ng Joyteaful, lalo na na po kay Ninang Joy sa experience na pina-experience mo sa akin niya sa Baguio. First time ko mamigay ng flyers dyan, pero okay lang, masaya. At sa kanya po mga pamangkin sa hospitality na pinakita niyo sa akin, sa mga masarap na food, at sa marami pa pong iba, mga tawa at sa mga ano na po natin dyan, kulitan natin dyan. Maraming maraming salamat. Maraming salamat din po sa mga pumunta dyan sa opening, sa mga bumili. Uh, sana po ay lagi kayong bumili na dyan. Balik-balikan po ninyo yan, ang Joyteaful sa Baguio City. Eh mga Loy, maraming maraming salamat. Um, welcome back to me sa pagbablog ng food. <laughs> Wala na po kasi akong pera noon, kaya natigil po sa pagbablog ng pagkain. Kaya maraming salamat po sa experience na to. At lagi po sana natin suportahan ang ating mga local businessman. Uh, mag, ano pa man pong business yan. Kasi alam nyo naman, maliit man o malaki, basta pagsikapan ay lalago din yan. At sa awa at tulong ng Diyos, magsipag lang tayo at gumawa tayo ng tama, lalago at lalago po ang ating mga business. Yan lamang po mga Loy, maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo ang video na ito. Huwag po sana ninyong kalimutang i-share at mag-comment na rin po kayo at mag-like sa video na to. Thank you so much mga Loy sa panonood. See you again in the next one.